So yan for today's video mga master, at magdidikit kami ngayon ng kalkaltik yan. Shout out dun sa nagpapatutorial nito kung papaano daw to idikit. Yan, okay mga master. Ito pa yung ano, available nito master, blue pula ang gitna niya, blue at saka yellow. Magiging ganito ang itsura nito mga master, oh. Yan. Tsaka yan.
Pakita mo ano, pag tinubog sa tubig, ganito.
At ito yung mga pinipinish na mga master yan. Mga blue. Kailangan kasi kiskisin para maging makinis upang pag kinagat ng isda ay hindi siya masugatan. Kailangan makinis na yan mga master. Ganyan lang paglapat niya mga master. Lagyan lang ng shoes glue.
Di ba, ilang taon na dito?
Yan mga master. Ano nga ba yung pampandikit namin dito mga master? Ang pangdikit namin dito ay simple lang. Shoes glue lang mga master. Meron kasing pandikit talaga sa acrylic kaso mahina siyang dumikit kaya mas maganda pa yung shoes glue mga master. Tapos iipit lang mga master upang dikit na dikit. Yan. Daig pa sa kabit kung makadikit. At dito naghahasa mga master, yan, DIY mga master, yung hasaan namin kasi itong hasa na ito yung makina ng washing mga master. Tapos nilagyan ko lang ng plywood at leha na number 60 mga master. Kailangan linisin na mabuti mga master para makinis. Ganyan naman pagbutas mga master.
No, ano, sabi niyo yung paggawa, pag sila na hindi na sila paano kasi maggawa na sila. Wala ka nang customer na magpabulot para
Ganyan lang magbutas mga master. Kasya dyan yung 120 mm, pero yung aya namin dyan 100 lang mga master. 100 or 1 110. Pag malakas 120.